Zero budget ng PhilHealth ngayong taon at pag-transfer ng ₱90 billion na pondo patungong National Treasury napag-alamang magic lang matapos itong napaglaanan ng pondo para yan sa susunod na taon. May mga balita dyan ang Bombo Radyo Butuan.
Lumabas na ang katotohanang magic lang ang 2025 budget at ang paglipat sa ₱90 billion na pundo ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth patungong National Treasury. Ito ang reaksyon ni Attorney Sonny Matula, isa sa mga nagpetisyon sa nasabing isyu matapos na hindi binigyan ng budget ang PhilHealth para sa 2025. At ngayon may inilaan ng ₱53 billion para sa 2026. Ayon kay Matula, hindi pa rin sapat ang nasabing pundo, lalo pat kailangan ding matanggap ng PhilHealth ang itinakda ng batas na 80% ng 50% sa sin tax revenues para sa universal healthcare na tinatayang nasa mahigit ₱70 billion. Maaalalang sa 2025 budget, nakatanggap ang ahensya ng ₱69.81 billion mula sa mga kita ng sin tax. Ngunit sa kabila na wala itong budget para sa nasabing taon, ay naipatupad pa rin nito ang zero billings ng ahensya na inialok sa mga naospital na mga miyembro.
Oho, at dapat talaga i-improve pa talaga, no? Kinakailangan talaga ng pagbabago at ma-improve yung ating mga benepisyo sa PhilHealth. Doon sa Section 11 ng PhilHealth Law ay pag sinasabing may surplus na pondo at makuha na yung reserve fund, ang anumang nag-i-exceed na pondo ay dapat gamitin sa pag-improve ng mga benepisyo.
At yan ang balita galing sa himpilan ng Bombo Radyo Butuan. Ito si Bombo Rulan Hania and this is Bombo Radyo Philippines.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.